Maayong gabii, Lo.
Ayan. Ito si
Oh, naa mi, Lo. Kay may mga pangutana ba? Kaniya man gud, Lo, sa among na kuan dito.
Kita.
Nakita namo. Ha?
Oh, ito.
Ano, dol dol. Di masyadong makarinig, Lo.
Hindi na masyadong malayo sa kuan malapit.
Oh.
Kusga lang.
Oh, sige. Kanina sa paghahanap namin sa, oh, nakumpleto na yung buto, Lo, sa ni George Sana.
Ay,
Oh, ito na yung mga, pero marami kaming katanungan, Lo, no? Oh, nakumpleto na yung mga buto, nakita na namin yung mga buto. Pero ang pinagtaka namin ni Pau, hinubad na ni, ito yung damit, oh. Hinubad na ni George yung damit.
Ang
Oh.
Sinina og ang iyang kwintas, ug ang kuan, sundang.
Hinubad na ni George. Oh, yung itak niya dito rin, yung ito yung damit, oh. Nakita naman na hinubad na niya dito na, doon sa area.
Dito sa bukog niya.
Oh. Ito yun. Ito yung dito na yung mga kumpleto na yung mga buto.
Buto niya. Buto ni George.
Kumpleto na, George.
Pero hindi na namin nabutan yung katawan niya pong doon. Damit na lang.
So ano man ang ano posibleng nangyari na ni Igoy ngayon, Lo, na ba't gano'n na yung nangyari?
Siguro kato si Igoy ron nag natagaw na tong iharon kay wala naman si George.
Ala.
Sa iyang lawas, gihukas naman niyang iyang sinina og ang kwintas og ang sundang. Bukog naman iyang kuan niya, nalapas naman sa tagal nga akong gikuan sa inyo ha. Anong gihubo ni George iyang sinina og ang kuan. Kwintas og kini iyang sundang.
Hindi kaya itong sabi ng maging halimaw yung Lo?
Ha.
Hindi kaya naging halimaw si Kuan? Igoy?
Ito si Igoy karon
Yung katawan niya?
ang kuan ato. Nahalimaw na gito siya karon kay <clears throat> man wa naman siya ma eh bisag asa naman to siya.
Kumalan itong ano? Ala.
Mato'y bantayanan. Naluson ta gito ta si Igoy. Maluwas ninyo.
Nga kanang kanang mga buto ni George, ilibing pa namin yan, oh.
Makitaan ninyo.
Hindi na.
Oh, ilubong sa inyo kay ako sa ning kuanan karon kuan ano iglakaw ninyo.
Ritualan mo na.
Ah.
Iglakaw ninyo. Ako sa nang bisingan para kalubong ninyo ugma pohon. Gasa ninyo lubong dapit.
May mag bantay-bantay mo kang Igoy kay basin niya hinuon. Kay kato ra ba siya di ra ba gito siya mo ila nag mga kaila kay wa naman to siyang nauna.
Nawala na yung kuan niya, lo? Ala.
Na.
Kanang magbantay gyud mo pod siya ha.
Kado gani Blakos.
Kay basin sa inyong paglakaw-lakaw niya siya mosugapa. Nya basin noon.
Posible nga si halimaw na si Igoy ngayon.
Usa na siya kalimaw, delikado na gyud kaayo. Kay di naman gito mo kaila sa inyo ha. Kaila ba mo di ba? Kay iyang nahaw na ato, wa naman gito.
Mo gyud.
Tuyang naman gito siya, unsay na siya una-una, mao gito iyang tumanon. Delikado na kaayo to si Igoy ron.
Bas
Gasa to siya napadpad karong panahon na.
yun yung problema na naman.
Daghan pa lang na mabiktima ato niya. Mga tao kung dito madakpan dayon.
Kailangan maano agad to.
Maglisod na to, Blakos.
Yun naman yung susunod na problema natin, yung saan kaya natin matagpuan yun. Halimbawa, makita namin si Igoy, madala namin dito, mabasbasan mo,
Magamot.
magabot mo.
Kung kuan ninyo, gamita lang ninyong naa sa inyo ha.
Katong gihatag nimo, lo?
Ug kining sundang ni George o kuan, mas maayo ani gamiton po ninyo, dala-dalahon niya, ayaw niyo iapil og lubong.
Kanang iyang sundang. Makatabang sa proteksyon na.
Dala-dalahan ninyo kay katabang pa ni sa inyo ha. Kanilang bukog niya og sinina may lubong niyo. Ayaw lang niyo iapil og kuan sundang niya. Ug ang kwintas diha naa kwintas diha ayaw po niya apil.
Ang kwintas niya.
Oh, dalhan ninyo gihapon. Kapuno ang gihapon sa inyo nga dihang kuan. May puruhan pa man nga si Igoy ma kuan kung makakita sa kwintas, may puruhan pa nga maka ma kuan iyang huna-huna, maka
Balik siya.
Musab
hinumdum sa inyo ha.
sa kwintas.
Mao na isang paglaom nato karon kung makita niyo si Igoy. Kung makita niyo si Igoy, pakita niya siguro ang kwintas, patutuki siya. Kay basin pa niya hinumdum siya.
Makahinumdom siya.
Oh. Di siya, di mo niya unsaon.
So kanang kwintas malaki malaki pang maitulong niyan.
Oh. Bisag halimaw pa siya.
Sige.
Katabang lagi ako na sa inyo.
Dahil sa hindi naman natin nagawa man natin mahanap yung mga buto, pero lumampas na sa tagal.
Pero
Lapas naman yun sa tagal ang pag kuha nakuha ang tanin niya pero lampas lang tagal.
Lumampas na sa tagal. Oo. Hindi nga umabot sa tagal. Yun yung problema.
Nahubo naman niya ang iyang sinina. Na sigoy po, wala na. Di naman siya magiyahan ni George kay surrender naman George iyang
tingin mo siguro
Surrender naman yun. Iniwan naman niya.
katawan.
gunitan.
Oo. Kaya pala sinabi ni George yung last na kita namin doon ni Pau, na nagsabi siya na ilang araw na lang to. Ano daw? May araw na limit. Kaya ito, talagang totohanan yung sinasabi niya dahil lampas na sa tagal kaya inubad na niya. Nakita na namin yun doon sa hinahanapan namin ng mga buto. Nandun din yung kwintas, nandun na yung damit.
<clears throat>
So ngayon, ang gagawin mo, Lo, basbasa, ano, iano mo yung mga buto mo na bago kami umuwi. Bukas, malibing na namin yan.
Basbasan mo natin.
Mo, paano mo na, o anong gagawin mo dyan sa mga buto ni George? Dahil sinikap naman talaga namin dalawa ni Pau. Hindi man madali yung maghanap tayo, Lo. Pero nakikita naman ni George na talagang porsigido kami na hinahanap namin. Talagang kahit gutom kami o walang makain doon sa bundok, eh, talagang ipinakita naman namin na porsigido kami. Kaya lang, hindi lang umabot. Eh, kung wala lang sanang tagal, pwede. Eh, mayroon pala akong tagal doon.
Pwede.
Hindi mo makuha sa tinagal ng araw o
Sa manalapas man yun sa panakitaan.
lampas naman.
May nato ma. Kuan yun atong trabaho perminti.
Oh, hindi man good, mahirap man maghanap sa totoo lang.
Sige lang kayo nakuha naman ninyo.
Oo.
Si Igoy lang ato
Nakumpleto naman yun.
luwasonon lang ani.
Si Igoy na lang yung problema pa rin yan eh.
Di naman ta problema ka George. Si Igoy lang yun may usa di ma-concentrate lang yun sa kay Igoy pag pangita ninyo.
Focus na tayo kay Igoy ngayon.
Delikado lang ato yung ni Igoy. Adtog laing lugar. Way nakahibaw nga.
Oh.
Naa ba day halimaw na nga suroy-suroy.
Yung halimaw lo. Ano, kumakain ba yan ng ano, mga hayop o tao? Yung tao, kumakain na yung tao?
Kaon lang gyapon.
Mga hayop o tao, yung mga ano niya?
May kuan yun ang lisod ng halimaw. Bunay matrak ang mga tao. Wa na wa gina patawad na.
Doon sa bundok lo na makita kami ng mga buto ng hayop. Siguro kinain niya ng ano, halimaw. Mga buto na lang natira. May mga buto doon.
Pang mga kaon to sa kuan. Kaya di na sila biktima tao, hayop.
Hayop ng kinakain.
Mga hayop na ilahang kuan <clears throat> biktima.
Buti sana kung maagapan yan si Igoy agad ba? Para hindi na yan makapangbiktima ng iba.
Wa man sila makaon.
Dahil kung meron tayong mabalitaan sa ibang lugar na gano'n, na pinatay or kinain or na missing, ay, wala na tayong iba, si Igoy na yun.
Sige na yun.
Kung meron tayong mabalitaan ba na missing, biglang nawala, ibig sabihin si Igoy na yun. Pero di naman, ito marami namang aswang, hindi man si Igoy lang siguro ang aswang. Ang dami naman siguro. No? Mahirap din magbintang kung hindi ka nakita. Di ba?
Pwede.
So, posible si Igoy ngayon kung saan saan na lang nagpunta.
Saras pagka kuan di gito niya makita si Igoy.
Yun naman yung susunod namin na mission ni Pao.
Sa una-una.
Pero yun, kahit mahirap.
Kato siya wa mo yung kagiya kung mao pa to mahinayak si Igoy og pahuway, pahuway pa to.
Pero siya, kung ano yung nasa isip niya, yun yung gagawin niya.
Ah, di.
Kung ano yung nasa, kung sa iyang nasa una-una mo, iyang buhaton.
Ah. Kay kana siya kung magbusog ang halimaw, pahuway mangina.
Parang ahas pag nabusog na.
Oh. Ay na po na mo kuan kung panlitan takdol ang buwan ting patay niya ang tao.
Oo. Takdol ba ngayon ang buwan, lo? Malaki ang buwan ngayon.
Oh. Mao gina kuan nila kung takdol ang buwan mo gara nila
Nako. Gala, gala, igala.
Gawas.
pag laag
Gawas. Yung mga, oh.
na mao gina ilahang ting kuan.
Tinggawas na lalo, no, kanang takdol.
Oh.
Muna'y, ay, kuy, patay na ron pa. Naatol pa gyud nga takdol karon.
Takdol.
Tay.
Ano to?
Aw Karon dali ugma.
Karon og ugma. Basta malaki mang buwan lo.
Murag ugma
Malaki.
Oh, ugma tayo ni takdol.
Ugma. Ako'y.
Ano kuan
Ibig sabihin bukas.
Basin day ugma ma timingan dahil nyo ugma.
Laglaagin na si Igoy sa ano ba sa
Kuan lang di mo.
Kabundukan. Dahil parang bukas yung takdol ba?
Oh, Inyo dahil ma sugapaan ugma.
Full moon.
Makita ko lolo.
Gagala-gala niya na. Mga aswang bukas gagala-gala talaga dahil takdol. Bilog ang buwan. Ako.
Lagi na
Halimaw ug aswang mura na.
Halimaw aswang lo, magkapareho lang yun, lo.
Ha?
Halimaw at ang yung aswang magkapareho-pareho lang yan.
Maaram na sila. Mo patay.
Magkaiba lang sa pangalan pero
Oh, lahi-lahi lang sila pero
Ah.
Giyahan lang yapon mga dautan ng espiritu.
Oh.
Mo naghari sila ang dautan espiritu. Kay kaning aswang anong wakwak patakdan ka na. Kuan man ka ning kapoy malawas na. O makita kag lana ana. <clears throat> Sa itong mag makita kag tambalan. Ay mo ka og lana ana. Intaha kong itlog pa imong ikasuka.
Pero kung piso na lo, Lupad ni lo.
Piso na. Delikado. Delikado na gina. Kung igawas igsuka makalupad siya. Kaya di man to makuha tong kuan, ma kuan ka, maaswang ka gyud. Wakwak ka gyud ana. Kaya di man to madakpan tong igsuka sa imong kailang lana. Lupad na to diretso.
Yung palang mapatakdan sa aswang lo pag halimbawa pag tumagal na sa, kasi meron kaming ano lo, noon lo ba? Mga istorya na meron kaming kapitbahay noon ba na pinatakdan sa aswang. Tapos yung kalintura lo og 2 linggo, kalintura siya, yung bata. Tapos pag abot sa 2 linggo, meron ng piyak piyak, gano'n ba? Meron Parang sisiw ba?
Sisiw.
Pag itapat mo yung tenga mo sa kanyang dito sa tiyan ba? Meron ng piyak piyak piyak.
Piyak-piyak na.
May tinig na.
Pagdating sa isang linggo lo, sabi ng kuan, pag lumaki na daw yung magkaroon na siya mga balahibo.
Balibo na.
Yung ano, yung anak daw niya, ano na lilipad na rin. Ibig sabihin yung sa oh, Mabuo na yung
Nabuo na yung kuan. Ibon.
Ang katong Ah.
sa loob niya.
Kaya ano man lo nangyari nun lo, patambal may la. Yung sabi sa tambal ka ng puson ba sa loob, pipisain yung sisiyo sa loob. Kaya namatay yung sisiyo, ang problema yung anak niya namatay din. Oo. Dahil kung hinayaan siguro yun lo, hinayaan.
Mga pasaya.
Oh, pag sabi ng ano, albularyo, pag magkaroon na yan ng mga pakpak, yung piso na andun sa loob niya, yung anak mo magiging aswang na lilipad na rin. Kaya na, Oh, mo to ang ginikanan lo, nagkuan siya.
Mugawas na.
Aning na luoy siya siyang anak nang ang tambag lagi papusa, gipapusa bagpuson ang patyon ang piso sa tiyan.
Na wa
Nya kay namatay man pud iyang anak. Pag namatay ang piso, namatay pud iyang anak lo. Mo nay masakit na kuan.
Ang sakit nga.
Oh, karanasan ba?
Kabalo mo tambal si Lolo na.
Kabalo mo kana lo no.
Kabalo mo tambal na lo.
Mga hinana.
Kabalo mo tambal na nila.
Mo gawas naman gyapon na siya.
Oo, kabalo Lolo. Kasi nakay yam-yam na lo kanang orasyon gamit.
Gawas naman na siya. Unsa?
Gamitan og orasyon.
Oras yan?
Oo, orasyonan mo na, yan na.
Oo, Pero wala na gyud.
Tambal. Lana jud.
Lana. Paimno sa lana.
Pagawas nila na.
Oo, lana.
Para mogawas to piso. Dili puson lo.
Dili.
Mamatay mong
Lana lang lana.
Oh, lana ra.
Kay kung mamatay ang piso, mamatay pud lagi ang katong kuan bata.
Lana ra may pagawas nila na sa mga tambalan. Atong albularyo ron ikatulog ani.
Oo. Sige. Nya kuan lo, ipakita ang kuan.
Basbasan man lo.
Ay, basbasan na lo niya lo.
Oh.
Nandito yung mga buto.
Kini ko na lang ni apil og kuan.
Yung mga buto ni kuan. So bukas natin yung libing lakos.
Bukas na yan.
Ha?
Bukas.
Bukas na ang kuan. Okay na? Okay na. Sige, salamat kilo.
Ano apil ang sundang niya.
Oo, sige.
Kailangan kang kwenta siya.
Salamat, Lo.
So, hanggang dito lang kuan mga idol.
Dito lang tayo mga idol. Maraming salamat.